Oh, what's up mga galoto? And good morning. May 1 2024 Liberty Power all right. Ah, uh, wala nang intro ito. Commercial break so, let's go. At taas salamat at suportahan muna natin ng ating sponsor, ang Kali Apparel. All right. for order, kindly contact Mr. Alan Sumugat, who is FB Messenger, or his mobile number 9729-2915. Windel to anak, papa to anak, to Jay? wala, oi, ribang ang grabe Windel oh, ha <laughs> nangalabaw na si Windel, <laughs> <laughs> Ayun na. Ayun na kay Mikos, Mikos. Boy. Oy! Agaw, agaw. Ayan na. Windy, lo. Oh. Oy! Oy! To do, doy. Bangaan ni mo, oy. na, proy. Proy. Dribbling the ball. Pasok. Ito na kay Jay. Pumukul tres. Wala. Ito, so, Jay. Op. Windel. Pumukol. Wala. Namatay ang tiki. Munti ka na. Ayun, gipasa sa anak. Wala. Rebound by Proy. Ayun na, binato. Wala nang tumakbo. Royal. Oy! Ayun kay Proy. Wala na palang bumalik. Ayun na. Oy, wala. Rebound. Nice one, boy. Eh na si William Thompson. 4-3. Grabe. Eh na, Wendell. Wendell. Uy, grabe. Parang hindi travel. Ayan na kay Roel, oy. Roel. Turnover. E na si Jay. Jay, dumiritso na yan. Pasok. Oy, Roel. Wala. <laughs> ito na, ito na, ito na. Uy, pull up to Wendell. <laughs> Ay, hindi pa nag Ano sa, 69? 69. Ay, amin akong 69. Katawan, no, so. Ayan William na, si William Thompson. Boy, Mikos, Mikos, pasok. Ayun na, ang ganda, ang ganda nung pasa. Pasok. Okay, Roel. Wala, ang ganda nung pagka-box out. Ayun na, ayun na. Ito na. Local print natin to. Oy, pinasa sa anak. Anak niya yan. Yan. Foul daw, foul. Ayun na kay J, J ayan na, dumiskarte. Oy, lamok. <laughs> oy, nice one, boy. Pasok! Ayun na si William Thompson. Oy! turnover! Turnover! turnover yun! Turnover! Ay, ang duha o! Duha Hindi nakatalon! Ayun na, Wendell! Pumukol ng tres! Pero, ayun na! Ganda naman yon nice boy! Oy, nagaw ni Doyax, grabe ni Doyax. So tatlo kayo. Ayon, boy. Nice one, boy. Oy, ang ganda ng laruan ni. Eh. <laughs> Ayun na kay Froy. Dumikit na yung ang uh, score natin. Froy. Wala, Froy Pasok. Wendell dribbling the ball. Ay nasumayaw sayaw. Foul daw, Ruben. Ayun na nahuli pero hindi kulong. Ayan e na si Proy. Proy to Ruel. Ruel to Proy. Ah, Paul daw. Hoy, <laughs> Paul daw. <laughs> to. Oy, pumukol. Pero wala. Rebound by Proy. Wow. Wala naman tumakbo sa inyo. Uh. Kay Roel. Pasok. Yes. Come on. Hello, Angel. Dang. There you go. <laughs> Ayan na. Dodoyaks, oy! Ayan Grabe! Ha, Uy, muntikan lang nasira yung ano, glasses ni... Uy! <laughs> Ayan na si William Thompson. To insan. Insan pumukol. Wala. Insan ulit. Mikos, mikos na yan, insan. Proy. Uy! <laughs> Tira na eh. Ayan na, ayan na kay Jay. Uy, ganda nun. <laughs> kay Pro ulit. Pumukol. Pasok. Game over. Alright, kamay, kamay. Ayan na, um, happy labor day to all. Ayan, Lex, happy labor day. Yon yon. Rock and roll. Pray. Mark. Happy Labor Day. J. <laughs> Good. Oh Bri, Happy Labor Day. Game ulit. Bye. Oh Happy Labor Day. Happy Labor Day sa ating lahat. Sa atong tanan. Oh bye. Tama dia. Happy Labor Day na tao dia. <laughs> okay oh, ra. Okay ra. All right. Bye, Bon. Happy Labor Day, ya. Happy Netflix Day. Netflix. <laughs> <laughs> Netflix. Netflix. <laughs> Alright.